Wag na kayong malito, sasabihin ko po na meron pong mga kumakalat na mga fake news. Meron pong mga kumakalat na mga maling impormasyon, mga kumakalat na kung ano-anong mga balita na ang layon po ay linlangin ang ating mga kababayan, lituhin ang ating mga kababayan patungkol po sa statement na ito ng Iglesia ni Cristo. Kaya nga itong pagtalakay sa confidential fund ng Vice Presidente ay isang napakagandang pagkakataon para po pati yung iba pang mga mambabatas, iba pang mga opisyal ng gobyerno na kung lapastanganin ang pera ng bayan, uulitin ko, hindi po nila pera yon, pera ng bayan, pera mo na Pilipino, pera ko na Pilipino, ay ganun-ganun na lang nila gastusin. <laughs> Dahil pumuputi na yung buhok. Grabe itong buhok ko. Dahil sa meron pong mga umiikot na mga balita ngayon, eh siyempre alam niyo naman yung binasa ng aking kaibigan si Jen Subardiaga sa Saganang Mamamayan. Ayos ba, Kuya Jen? Diyan po sa Net25 nung pong nakaraang linggo, tungkol po sa inihahanda na rally ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Ang banggit po ni Kuya Jen ay upang ipahayag sa lahat ng mga kinauukulan na ang Iglesia ni Cristo ay pabor sa opinyon ng Pangulong Marcos na hindi sumasang-ayon sa isinusulong ng ilang sektor na impeachment dahil maraming problema ang ating bansa na dapat unahin ng pamahalaan. Ang Iglesia ay para sa kapayapaan, maliwanag yon, at ayaw natin sa anumang uri ng kaguluhan na manggagaling sa kaninumang panig. Pagka po hinimay natin itong statement na to na binasa po ni Kuya Jen tungkol sa paghahanda sa rally na by the way, eh, wala pa pong sinasagawang rally, hindi po katulad nung binabanggit ng iba. Napakaliwanag po ng posisyon ng Iglesia ni Cristo po dito. Una, ayaw po ng Well, sang-ayon po ang Iglesia ni Cristo sa opinyon ng Pangulong Bongbong Marcos. Ano po ba ang paninindigan ng Pangulong Bongbong Marcos? Alam niyo naman po 'yun, napag-usapan na po natin noong nakaraan. Ang sabi po ng Pangulo, hindi siya sang-ayon sa impeachment sapagkat ito ay pag-aaksaya lang ng oras, magiging mitya ng pagkakahati-hati ng bansa, itatali nito ang Kongreso at ang Senado, at ito ay hindi makabubuti sa mga mamamayan. Doon po sa bagay na yon ay sang-ayon po ang Iglesia ni Cristo sa opinyon ng Pangulong Bongbong Marcos. Dahil, sabi nga po sa statement na ito, maraming problema ang ating bansa na dapat unahin ng pamahalaan. Ano pa po ang isang punto doon? Ang Iglesia ni Cristo po ay para sa kapayapaan. At hindi po sang-ayon ng Iglesia ni Cristo sa anumang uri ng kaguluhan, na manggagaling sa alinmang panig, sa kabila, sa kaliwa, sa kanan, sa gitna. Sa madaling salita, ang Iglesia ni Cristo ay hindi sasang-ayon sa kaguluhan. Ano po? Napakaliwanag po nun. Kaya ngayon po, may mga tao talaga na sadya yatang yung maliwanag na maliwanag na statement na yon ay hinahaluan pa ng kung ano-ano. Eh para po wag na kayong malito, sasabihin ko po na meron pong mga kumakalat na mga fake news. Meron pong mga kumakalat na mga maling impormasyon, mga kumakalat na kung ano-anong mga balita na ang layon po ay linlangin ang ating mga kababayan, lituhin ang ating mga kababayan patungkol po sa statement na ito ng Iglesia ni Cristo. At isi-share ko po sa inyo ito para po malaman lang ninyo na meron po talagang mga pinapalaganap na ganitong mga mensahe na baka kayo nakatanggap. Huwag po kayong maliliwala dito. Ang nakalagay po dito ay next week will be explosive. Ang week po na tinutukoy daw ay itong linggo na to. 200,000 Iglesia members are expected to gather in a big rally to oppose any impeachment. Meron daw pong ganon. Ngayon daw pong linggo na to. At ano pa raw po ang sabi? This is to press also BBM to resign. E di yung nag-message, sumagot, saan sila magrarally? Diyan sa Maynila, nag-start na dito kanina. Gusto ko pong sabihin na ito pong statement na ito ay hoax. Ito po ay hindi totoo. Ito po ay may layuning linlangin ang ating mga kababayan.
Hindi po ito ang stand ng Iglesia ni Cristo. Maaaring ito po ang gusto ng iba na gusto pong gamitin ng statement ng Iglesia ni Cristo para sa kanilang kapakinabangan o para po sa kanilang welfare, ano po, o para sa kanilang motibo, o para po sa kanilang balakin, ano po. Pero hindi po yan ang <laughs> statement ng Iglesia ni Cristo. Wala pong gano'n. Ang Iglesia ni Cristo nga ay hindi sang-ayon sa kaguluhan eh. Ano po? Ang Iglesia ni Cristo po ay para sa kapayapaan. Kaya nga po kung tutuusin po ay ang pahayag tungkol sa paghahanda ng malaking pagtitipon ng Iglesia ni Cristo ay para po igiit na unahin ang mga yung pong mga nagpapakalat ng kung ano-ano para po iugnay sa statement na yon ng Iglesia ni Cristo. Maliwanag na maliwanag po mga kababayan na hindi po ganon. Wala pong intensyon ng Iglesia ni Cristo na magrally para pabagsakin ang pamahalaan. <laughs> Wala pong ganon. <laughs> Hindi po namin stand yun. Hindi po stand ng Iglesia ni Cristo yun. In fact, sinusuportahan nga po ng Iglesia ni Cristo ang paninindigan mismo ng Pangulong Bongbong Marcos na ayaw nito ng impeachment dahil ito po ay wala namang mabuting maidudulot sa mga Pilipino, man pa ay magresulta lang ng pagkakahati-hati ng ating bayan. At subok na subok na po yan. Subok na subok na po natin yan. Tuwing may impeachment, nahahati po ang ating bayan. Yes, ito po ay parte po ng democratic process. Pwede pong mag-file ng impeachment ang sino man sa Kongreso laban sa sino mang impeachable official. At pagka po ito inendorso ng isang miyembro ng House of Representatives, eh pwede po itong aksyonan ng Kamara. Eh, pero gaya po ng una na nating tinalakay, alam niyo po ba mula sa araw na ito hanggang sa susunod na linggo, meron na lang pong 4 na session days. Bukas, Lunes, Martes, Miyerkules, 4 na session days na lang po ang meron ang Kongreso para po sa taon na to. So it is actually next to impossible na matalakay pa po yung impeachment sa House of Representatives. Eh, hindi naman po siguro, wala namang imposible, pero sabi ko nga next to impossible. Nasa sa House leadership na po yun. Pero tandaan po nyo, ang mga karamihan po sa mga miyembro ng Kongreso ay kapartido o kaalyado sa administration coalition ng Pangulong Bongbong Marcos. Imagine po ninyo kung ang liderato po ng Kamara na kaalyado o kapartido ng Pangulong Bongbong Marcos ay deklaradong kikilos laban po sa pakiusap na iyon ng Pangulo, hindi po ba ang kahulugan nun eh that is undermining the presidency?
or undermining the stand of the president. So yun po yung pong binabanggit po natin, mga magulang at mga mahal na taga-subaybay. So doon lang po yon sa proseso ng impeachment. Ano, sa proseso ng impeachment. Ang tanong, meron bang iba pang statement maliban dito ang Iglesia ni Cristo? Halimbawa, yung pong pagsisiyasat sa mga, yung nadiskubring ipinahayag kahapon ng Philippine Statistics Authority na out of 677 names na nag-acknowledge po sa mga salapi na bahagi po ng confidential funds ng OVP at DepEd, eh mahigit 400 po doon ay fictitious o non-existent na mga tao. Eh dapat pong imbestigahan yun, mga kababayan. Hindi po pwedeng baliwalain yun. Importante po na masagot yun. Opo, yun po talaga'y kung yun ay gagamitin ng sino man para po magsampa ng kaso laban po kay Vice President Sara Duterte, they can proceed. They can proceed. They can file criminal case or they can file administrative case against the Vice President. Gamit po ang mga pruwebang po yun. Wala pong humahadlang po sa kanila doon. Wala po. Eh, tungkulin po at karapatan po ng mga mamamayan na gawin po yan. At maliwanag naman po yung sinabi sa ating panayam ni Ombudsman Samuel Martires na hindi po immune from criminal or administrative suits or cases ang ating pangalawang Pangulo. Lamang, ang sinasabi po ni Ombudsman Samuel Martires, eh kung ang resulta po ng ipafile na kaso laban po sa pangalawang Pangulo ay removal from office, eh mukhang kailangan po nilang maghintay dahil yung pong impeachment takes precedence over any other criminal or administrative processes, mga kababayan. Sana po ay nagkakaunawaan po tayo tungkol po doon. Eh paano po? Tatanong nyo siguro, paano po yung mga nag-file ng impeachment laban kay VP Sara? Eh hayaan nyo po silang mag-file. At sila naman po, eh katulad po ng Makabayan Bloc, katulad po ng Akbayan, eh kailan po ba naging mapagmahal sa Pangulo yung mga yan? O, kailan ba? May natandaan ba kayo na ang Makabayan Bloc, mga kababayan, ay naging sang-ayon sa mga Marcos? May nabalita? Wala po. Ang totoo nun, for that matter, kahit sino nakaupo, sino nakaupo sa pamahalaan, ay kalaban ng Makabayan Bloc. <laughs> Opo. Kalaban po nila. Eh kaya kung magugulat pa po ba tayo na sasabihin natin na sinabi na nga ng Pangulo na huwag kayo, please do not file impeachment complaints. Eh umasa ba kayo na susundin nyo ng Makabayan Bloc? No, of course not. Wala po. Wala pong ganun, mga kababayan. Hindi po susundin ng Makabayan Bloc ang Pangulong Bongbong Marcos. Eh, in fact, nung niyang naglabas ng statement ng Pangulo, kinukumpirma niya na minessage niya ang mga liderato ng Kamara na huwag ituloy, huwag mag-file ng impeachment. Ano sabi ng mga makakaliwang grupo? Ano po sabi nila? Huwag mo kaming diktahan. <laughs> Sabi po nila, wag mo kaming diktahan. Eh, yun na nga. Yun po mga kababayan. Hindi lang po ang impeachment ang paraan para mapalabas ang katotohanan. Hindi lang po yun. Hindi po lamang, uulitin ko po hindi po lamang ang impeachment process or proceedings, which is a political process, ang tanging paraan para po lumabas ang katotohanan kung meron man po kayong ibinibintang kay VP Sara. Eh, ang totoo, yung mga naunang hearing na yun eh. Para sa akin ay marami na po tayong natutunan dun eh. But I want to emphasize one point, mga kababayan, at ito maaaring narinig nyo na rin po sa akin dito man sa aking platform na ito o kaya po naman ay sa DZRH, sa 2x2. Yung pong nagsasabi na yung mga congressman na yan na nagtatanong kay VP Sara, eh may mga issue din yan sa corruption eh. Eh, totoo po yun. <laughs> 100% sang-ayon po ako dyan. May mga issue din po sila. May mga pwede pong ibato sa kanila. Kaya lang, hindi po maaaring ganun ang ating pong maging patakaran sa buhay na kapag ka ba may ginagawa kang masama, may ginagawa kang masama at nung nasukol ka, sinabi at nang tinanong ka, ba't mo ginagawa yung masama? Eh kasi po, yung iba gumagawa din ng masama eh. Ba't tanungin nyo rin po sila. Hindi po ganun. Eh maaaring totoo yung sinasabi no, na may ginagawa ding masama yung iba, eh ikaw yung nandyan eh. Pero yung po ba makapipigil sa sino man para magtanong din tayo kung meron po tayong matatanong sa mga katiwalian na kinasasangkutan po ng ibang tao? Hindi po. Kaya nga itong pagtalakay sa confidential fund ng Vice Presidente ay isang napakagandang pagkakataon Para po pati yung iba pang mga mambabatas, iba pang mga opisyal ng gobyerno na kung lapastanganin ang pera ng bayan, uulitin ko, hindi po nila pera yon, pera ng bayan, pera mo na Pilipino, pera ko na Pilipino, eh ganun-ganun na lang nila gastusin. Meron kasing mga tao na porkit supporter ni VP Sara, eh kahit ano gawin ni VP Sara, okay sa kanila. Ako hindi po ako ganun. Halimbawa po, babalikan, marami nagsasabi, sinuportahan mo si Pangulong Bongbong Marcos eh. Kasi ikaw eh, unity team ka, Ka Tunying eh. Eh, ano ba, katabi ko ba sa higaan yung mga yan? Ako ba nagpapatulog? Bantay sarado ko ba ng 24 oras yung mga yan? Hindi po. Hindi po. Nung atin po silang ibinoto, sapagkat yun lang naman ang tangi nating tungkulin bilang mamamayan, eh sapagkat ako'y umaasa din, kagaya po ng mga bumoto sa kanila, na mapapabuti ang bayang ito. Ngayon, kung meron po silang masamang gagawin, hindi po tayo mananahimik. Hindi po tayo magsasawalang kibo at pababayaan na lang natin na tuloy-tuloy ang mga kabuktutan. Sila man na yung mismong tao o kaya mga kaalyado nila o kaya mga tauhan nila. At yan po yung ginagawa natin sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Pagka po meron tayong nakikita na sa palagay po natin ay hindi tama, hindi ba nag-iingay tayo? Kaya nga ang tawag nila sa akin kamakailan lang, nung tayo po ay nagsalita tungkol sa katiwalian sa ilalim po ng pamahalaan, na hindi lang naman sa kasalukuyang pamahalaan, kundi pati nung una, ang sabi ko lang, garapal po ang mga porsyentuhan sa mga proyekto ng gobyerno, alam po yan ng mga kongresista, alam po ito ng mga senador, eh yun po ay tulong natin sa kanila. Tulong po natin yun sa kanila. Bakit po natin sinabing tulong? Eh baka sakaling makinig sila eh. Eh malay mo naman, swertihin tayo. If we get their attention at ginawa nila ng hakbang yung sinasabi nating katiwalian, hindi ba yun lang naman ang pwede nating gawin? Pwede ba tayo mag-utos sa kanila? Eh pero ano sabi ng iba? O tinan mo si Tunying bumaligtad na. Hindi ako babalik. Paano babaligtad? Eh gano'n naman talaga ang pamantayan ko, mulat mula pa. Yun po ang ating pamantayan. Kapag may ginawa ka mabuti, pupurihin kita. Pag may ginawa ka hindi maganda, eh pasensyahan tayo. Pero hindi kita mumurahin, hindi kita babastusin, hindi katulad ng iba. Hindi, hindi natin gagawin yun. Sisitahin natin sila. Sisitahin natin sila, papaalalahanan natin sila. Sapagkat sabi nga po, siguro narinig niyo na po yung matagal na pong kasabihan, Mulat-mula pa. Ano po yung sinasabi kapag ka po, pagka daw po nagsawalang kibo ka, kahit may nakikita ka ng mali sa pamahalaan nun o saan man. Eh sabi nga po ay ganito, the only thing necessary for the triumph of evil is for good men and good women to do nothing. Isa lang daw po ang kailangan para magtagumpay ang kasamaan. Ano daw po yun? Na kapag may nakita ang mga babaeng mabubuti at ang mga lalaking mabubuti ng kasamaan at walang ginawa o walang sinabi, eh magta-triumph o magtatagumpay po yung kasamaan. Yun po yung binabanggit natin lagi. Kaya yung, halimbawa, yung babalikan ko yung kay VP Sara. Hindi, oo, kahit love pa natin si VP Sara. Pero ibig sabihin ba pag may nakikita tayong mali, okay na sa atin yun? Hindi pwede yun. Halimbawa, may nakita tayong mali kay Pangulong Bongbong Marcos, magsasawalang kibo ba tayo? Magsasawalang, katulad nito kay VP Sara, mga kababayan. Ito, narinig nyo na rin po ito. 406 names na nag-acknowledge na tumanggap ng pera, puro mga non-existent. Eh sasabihin nyo, eh confidential yan eh, baka naman talaga itinago sa pangalang iba. Eh ba't pa kayo nag-submit ng acknowledgement receipt kung lokohan lang pala yon? Dapat hindi na ni-require yung acknowledgement receipt. So what I'm saying here is, may mali talaga, may problema talaga sa pera ng bayan. Pag nakita na nating mali yun at umokay pa rin tayo, at nakita na natin, hindi, mali yun, pero okay yan. Kasi love ko yan eh. Eh, may problema na po tayo, mga kababayan. Eh tapos ngayon, makikita natin, dahil nilabas ng COA yung report nito, na ang Confidential and Intelligence Fund ng Office of the President ay ilang bilyon? 4 na bilyon ba? O 5 bilyon? Eh, ba't yun hindi iniimbestigahan? Eh, pwede rin po ba imbestigahan yun sa totoo lang? Kaya lang, may problema tayo ng konti. Bakit po? Eh, ang presidente po kasi ng Pilipinas ay hindi po isang sibilyan na mamamayan lamang. Sino po ba ang presidente ng Pilipinas? Ang presidente po ng Pilipinas ay hindi lang po chief executive, kundi siya po ang commander-in-chief of all the armed forces ng Pilipinas. So may kinalaman pa rin po sa state security, sa national security ang Pangulo. Kaya yung tungkol sa Confidential Intelligence Fund niya, kung gusto niyo paimbestigahan, okay din yun. Pero ang kaibahan po kasi niya, bilang Pangulo, siya ang Commander-in-Chief. Yung pangalawang Pangulo at Deputy Secretary, iba po yun. Ano po, mga kababayan?
Yun po yung sinasabi natin. Anyway, o yung po palang mga nanonood sa atin na naha-high blood.